Kabi-kabilaan na nga ang mga male pageant locally, nationally at internationally. Patuloy na nakikilala at dinarayo ng mga kalalakihan sa iba't ibang panig ng bansa upang ipamalas ang kanilang angking galing sa pagrampa at pagsagot sa mga katanungan. Ang mga ganitong kaganapan ay upang bigyang plataporma rin ang mga kandidato na ihayag ang kanilang adbokasiya na sumasaklaw sa mga kaganapan ngayon sa ating bansa. Nitong nakaraang linggo lamang ay ginanap ang katatapos na pre-pageant ng Mister Millenial Northern Luzon sa siyudad ng Baguio City. Nagtipon-tipon ang mga taga-suporta mula sa iba't ibang panig ng probinsya sa Northern Luzon. Ang naturang pageant ay nilahukan ng thirteen o labing tatlong kandidato na nagpakitang gilas sa tatlong rounds ng competition. Suot ang mga disenyo ng mga local designers, ang mga kandidato ay rumampa sa high-end fashion, casual wear at summer wear. Ilan lang sa mga natunghayan ng mga nanood sa Porta Vaga Mall. Ngayong Sabado naman, July twenty ng alas tres ng hapon, ay inaanyayahan ang mga nagnanais na manood na tunghayan ang live Grand Coronation Night ng Mister Millenial Northern Luzon sa Abanao Mall Rooftop View Deck, Baguio City.
Oo, napakaganda, Vanessa, no? Kasi ngayon, dati kasi parang mga babae yung talagang pinapanood kapag ka sa pageantry, 'di ba mayroon nga tayo yung Binibining Pilipinas.
Mm. Inaabangan-abangan talaga. Oh.
Ngayon nadagdagan na Miss Grand Miss Grand International, 'di ba?
Oo.
Eh maganda ngayon na pati yung mga lalaki.
Sumasabay na din. Oh, kayang-kaya na din nilang makipagsabayan, 'no?
Oo. At, at mm, napakaganda rin ng kanilang mga advocacy, no? Na kung napakinggan nyo lang yung mga past episode natin, 'di ba? Na, na- nakakaaliw at hindi lang lamang nakakaaliw kasi may may say na rin sila sa kung siguro parang oo.
Oo. Paano nila ipo-promote din yung mga gano'ng klase ng pageantry kasi, ah, hindi naman kasi siya as in na gano'n ka-common dito sa atin, oh, which, ah, kahit naman locally, nationally, mga gano'n, eh, hindi naman siya talaga yung as in na tinitignan or inaabangan.
Mm. Mm.
Pero ngayon dahil sa mga advocacies nila, dun sila mas lalong nakikilala, tama 'no?
Maganda kasi, maganda din kasi, Vanessa, kasi alam mo, parang sila na rin yung nag-break nung gender stereotype, 'di ba?
Oo.
At least ngayon very welcome na, very engaging na, engaging na din sila, no?
Open na sila.
And ah, iba't ibang mga pageants na rin yung lumalabas.